Welcome! Welcome po! Parang hindi lang magbayad ng araw. Welcome, Rotonda! Hina ng mga tuhod.
Ay, may tumatawag.
Tapos Rico. Sabi mo ba nandito tayo?
Oo. Sa may hinukay.
What?
Upo kayo.
You like this?
Lani, dini ka, oh.
Pwede po kayo Sino?
Diyos.
Pwede namang
Diyos Aquina. Hello.
Hindi pa yata. Binigay.
Ah.
Pasok kayo.
Bakit?
Kain na naman.
Kain ulit.
Ay, andi yan.
Pasok po, pasok. Welcome.
Yung kulang ng dalawang piraso dahil mabigat, iniwanan ko muna yung martilyo.
Martilyo.
Yan na yung gilid na yun, walang makikita.
Ay, punta kami sa way.
Doon kay Norman.
Kinabag yata sa inyo. Ha?
Lahat ng nakikita nyo yan, di akin yan.
<laughs> Sa amin niyan.
Eh, kuhanin mo na.
Merong may-ari niyan.
For sale ba yan?
Ano, kuhanin mo na.
Yan, JC, baka ito may CR na rito. Okay, okay na ano.
Okay tayo. May CR dito.
Hindi, may washroom nga dyan.
Kita ni Lord. Lahat ng gagawin
Pwede naman dyan, no? Para tumaba yung mga isda.
Open. Open.
Oh, sige na.
Sige, go.
Okay, okay.
CR everywhere.
Bye.
Init.
Ay, Diyos ko, Lord. Ano ba yan? Wala po akong kasalanan.
Mukha mo paupuin si
Yes. Gusto daw niyang mag-fishing. Sige na, kuya, mag-fishing ka na. Dali na.
Mamaya muna.
Rest lang.